Guys, ang aking hipag at saka ang kanyang mga anak. Ayan, dito na kami, dito kami magkikita talaga eh. Si Tita B. Si Kuya naman nagbabasketball. Ano yan?
Maglalatag?
Ah, pwede rin aba. <laughs> Kompletong kompleto talaga to si Mio.
Batang outdoor. Ah,
Ah, kompleto talaga to si Mio sa ano eh, sa mga ganito pag sa galaan talaga eh.
何？え、ピ クニックする
Oh. May dala pa siyang sapin.
やったー。
Oh, yeah, kain kayo dali, ice cream. May dala si Tita May.
お、僕の大好きなやつ。
<laughs> Ano yung buko na daisuki na yan?
何これ？ダメ。
Tunaw sa'yo. Walang cake.
Rice pala kayo bumili.
Ah.
Mio, kain na kayo doon. Ayun si Pempen, oh.
だいぶ
Eh.
<laughs> May pa ano-ano pa yung reaction nito.
Ah.
Oh, sugoy. Tita May sugoy na. Dala na yata ni Tita May bahay niya.
家のもの。
<laughs> Ah, sakti kuya.
Tote, bigyan mo si Tita.
Hachi, doon ka sa tabi ni Pempen. Mainit pero mahangin. Maganda yung gantong panahon lang, no?
Eh, oh, ang init.
Pero ang init talaga, ang
<laughs>
久しぶりにないよ、ここで遊んだ。
init. Kahit na mahangin.
Ano? Doon ka.
Masakit sa balat.
Aray, aray. Ay, dek, dek.
Iya, cha, oishi.
ねえねえ、ゆかなちゃんって知ってる？
Oishi ka. Nicolas, oishi.
僕のクラスメイト。うん。
Tita May arigato, ha.
友達。ありがとう、ティタメ。
Hey, eh.
Iya, chama.
僕のさ、友達。
Iya, chama, arigato ito ite.
メロン
Mama mo, tabi ah.
ダメ。
Tita May arigato. Busy yung isa, oh.
中にダメ。
Ano, susunod si Dek Dek.
誰 だろう。
Sumama na.
うん、めっちゃ
<laughs> Ayan, oh. Darating-dating lang din yan ni Unyang.
Wala yan. Kaya ang tatlo ang maliliit.
<laughs> Oo nga.
Graduate na sa